Raw sa Kapihan sa Bagong Pilipinas. Si Tony Lagunoy sa detalye.
Bilang pangunahing ahensya ng pamahalaan ay inatasan na itaguyod at paunlarin ang napapanatili at inclusive na industriya ng turismo sa bansa. Ang Department of Tourism Calabarzon Office ay iniharap ang mga accomplishment nito para sa taong twenty twenty-three at twenty twenty-four sa isinagawang pangpitong episode ng Kapihan sa Bagong Pilipinas sa Technopark Hotel sa Santa Rosa City, Laguna. Binigyan din ni Regional Director ng D O T Calabarzon ang mga kontribusyon ng kanilang tanggapan sa maunlad at umuusbong na industriya ng turismo sa Calabarzon, kabilang dito ang mga sumusunod. Ang pagsisimula ng Calabarzon Mobile Application na naglalayong higit pang itaguyod ang mga tourist destination sa ating bansa at magbigay ng mga impormasyon sa mga gumagamit nito upang matulungan sila na galugarin ang mga kamanghamanghang lugar at mga aktibidad ng rehiyon. Ang matagumpay na pagsasagawa ng iba't ibang pagsasanay na programa, kabilang ang Integrated Tourist-Oriented Police for Community Order and Protection, Tourist Boatmen as Tourism Frontliners, Farm Tourism Product Development, Cultural Community Guiding, Basic Tour Guiding, Community-Based Culinaria Workshop, bukod sa iba pa. Maging ang pagkilala bilang top regional contributor para sa Filipino Brand of Service, ipinakilala ang pag-unlad at pagsulong ng tourism circuit, kasama dito ang J C I Validation, UNESCO World Heritage Briefings at pag-host ng Hello Filipino Youth Tour kasama ang Miss Philippines Australia. Aktibo din nakikilahok ang nasabing ahensya sa iba't ibang travel and trade expo. Tinutulungan ang mga stakeholders ng industriya, pinangunahan ng ilang marketing ng turismo at promosyon, pati na rin ang validation at assessment, rollout ng tourism guidebook at pagbibigay ng technical assistance para sa foreshore lease area, miscellaneous lease application, tourist rest areas at mga tourism road infrastructure project. Pinresent din ang twenty twenty-three Calabarzon Quarterly Regional Economic Situationer kasama na ang mga indicator tulad ng overnight tourists, domestic foreign and overseas Filipinos. Itinampok din sa Kapihan sa Bagong Pilipinas kasama ang D O T, ang top ten markets, top ten tourist sites, L G Us at probinsya sa Calabarzon area. Tony Laguna para sa Radyo Agila, matatag, matapang, matapat.